Hello, good evening guys. Ito na po yung mga corals na nakuha ko guys. Tingnan niyo guys.
Course!
Hmm.
Dito, pwedeng di na magkusot sa Surf Glutathione Liquid. May multivitamin
Yung corals na nakukuha ko.
Surf Liquid.
Ito yung mga corals, yung mga sidlak ng araw, yung mga sinag ng araw. Hmm. At malaking klase ito. Parang <laughs> ito, bigat.
Para laban ready siya sa paglaki, puti siya ng Molay Fruit Guava Peaceful Free Plus.
<laughs> Tingnan nyo guys.
Face Shield at boosted with twenty percent more calcium at lysine.
Kaiba talaga.
Laban ready sa paglaki.
Hmm. Binabad ko sa Lunes Santo until Biyernes Santo. Until now, lumaki na. Ito yung ulo ng lambay. Lumaki na siya guys. Hmm. Tingnan nyo yung laman ng, yung, ng katawan niya. Ah. Tumutubo. <laughs> Dati maliit lang tingnan, ngayon palaki ng palaki na.
Ano ba yun?
Ulan lang ang nagpapalaki sa kanya. Binabad. Kaya buhay na buhay. Ito din. Mm, napakalaking kabibi. At nagiging crystallized na din to.
Dito. Kahit lang pumisyo tayo, malalaman niya kung saan tayo nakatira. Anong gagawin natin?
Laki talaga. Pinakamalaking kabibi. Ito din. Ito na yung kinukuha ko, parang sinapsapan. Klaseng bato na to. Iba siya. Klaseng bato. At saka ito rin.
Ay, bilisan natin.
Hmm. May mga pintik-pintik pa sa ano, sa katawan.
Ako ngayon. Ayan, dali.
Yung body, oh, tingnan nyo guys. Pero kakaiba. Oh, may putol. May putol.
Ayan, isa pa ako.
May putol din. Putol, kakaibang klaseng mutya to. Parang kahoy na parang guso din. Na nagiging bato. Oh, parang kahoy.
Hintayin natin yung helicopter.
Ano natin sa bahay? Teka lang, kuya.
Yung mani
Mga tao sa atin.
nga nagiging bato guys.
No, ah...
Ah.
Palabasin na lang natin na shota ni Fatima.
Ito solid na solid na.
Nalasing. Tama, pwede, pwede.
Hmm.
Sige, tara na, tara na, dali.
Ito yung corals. Hmm. Napakaganda guys. Natuluan pa ng kandila.
Saan yun?
Kahit gaano kalaki ang problema mo, malalampasan mo talaga. Pag
Fatima, ano ba naman itong shota mo?
hmm.
Hina-hina uminom, hindi na lasing.
Hmm. Lumaki na yung ano,
Oo nga ba?
tumutubo siya guys. Ito yung bantay butbot. Mabisa to sa takong bibig. Ito yung pag makikita mo sa dagat, biglang magtikyop ito. Parang uhong nga oh. Pero iba yung uhong.
Wala, ah, lasing.
Batong-bato na talaga.
Wala na pala tayong pag-asa kay Fatima, may shota na eh.
Hmm. Hmm. Napakasulid na talaga guys. Yung iba nandito guys oh. Tingnan nyo guys. Ulan yung ginamit ko pagbabad. Hmm. Pag nilagay mo sa ano, basta nilagyan mo ng mga distilled water or ulan, grabe talaga guys. Mabubuhay talaga ang mutya. Kaya pag inalagaan mo talaga, sabi nila, mawawala daw ang bisa ng mga mutya pag pinakita. Hindi mawawala ng bisa yan. Kasi pag nilagyan mo ng tubig, biglang magsulid yan. Na magsulid na parang lagit na bato. Sa tagal ng ibabababad mo, magkasulid. Grabe, magkasulid. Sulid pag maayo na siya guys. Hmm. Kasi kinuha to na walang orasyon.
Kaya di ka mabalaka na pwede. Wala man ni gamita sa dinautan. Gi-share lang sa tanan. Ha? Ito din. Binabad ko din. Ah, nagiging sulit na. Ito ay isang swaki. Sulit na sulit. Thank you for watching guys. Uh, huwag kalimutan na mag-share sa aking mga mutya. For more video, nag-iisang peanut. <laughs> Thank you for watching guys.